Sa puntong ito ay makakausap natin ang President at C E O ng Political Economic Elemental Researchers and Strategists o PEERS and professorial lecturer ng San Beda Graduate School of Law na si Professor Edmund Tayao. Magandang uh, gabi po, Professor Tayao. Welcome po sa Arangkada Balita.
Magandang uh, gabi sa inyo, uh, Jack, at sa mga tagapakinig natin.
Yes, uh, una-una, uh, Professor Tayao, no, marami tayong pag-usap. Una-una, syempre, mainit na usapin do sa parang uh, hidwaan, <laughs> hindi parang hidwaan ng magkapatid. Ano po muna ang masasa, anong reaction nyo do sa mga binitiwang salita po ni Senator Imee Marcos laban sa kanyang kapatid?
Alam mo, nakakalungkot lang, Jack, eh.
Mm.
Kailangan alamin pa yung detalye at himay-himayin kasi, alam mo, unang-una, uh, ala, pa, tama yung sinabi ni Senator Ping, eh.
Mm.
Hindi ito, hindi ito uh, consistent sa pagiging Pilipino kasi malaking bagay sa atin yung pagiging uh, uh, magkapamilya, lalo na magkapatid, ano?
Mm. Mm.
Uh, so, kung meron mang ganong uh, sabihin na natin na mga pangyayari, eh dapat yan nire-resolve ninyo sa inyo, no, sa loob ng bahay ninyo.
Mm. Mm.
Hindi yung ganyan na uh, eh, uh, tawag dito, ipapagpag mo sa publiko. Uh, parang hindi maganda eh. Ang, ang lumalabas ito, um, uh, pagpalagay mo kahit nang sabihin mong totoo yung mga ipinahayag ni uh, uh, Senador, eh, ang lumalabas, ginagamit pa niya itong negatibong bagay na ito para sa sarili niyang uh, uh, kapakanan, no?
Mm. Mm.
Sarili niyang interes.
Mm.
Kasi hindi naman nalingid sa karamihan na kumampi na siya, no? Sa kabilang uh, grupo na halatang halata naman na uh, nasa interes nila na bumaba sa pwesto ang Pangulo at uh, palitan ng uh, pangalawang Pangulo uh, Sara Duterte.
Mm.
Kaya, alam mo kasi, uh, kailangan matandaan din ng publiko na hindi naman ito ang unang pagkakataon na pinaratangan nila ang Pangulo na gumagamit ng droga.
Mm.
Yan, yan yung unang-una nilang pan eh, uh, banat eh, sa Pangulo.
Mm.
Kaso hindi nag-stick, hindi, bine, hindi bumenta sa tao.
Mm.
Kaya sila pumunta sa korupsyon. Eh, ang problema, nag-backfire din naman yung sa corruption sa kanila.
Mm.
So, ibinalik nila ngayon sa droga. Kaya nga hindi inaasahan ng I N C na bigla-biglang merong lalabas na ganyang uh, talumpati.
Mm.
Kasi ang por ang kanilang uh, rally eh, para sa corruption. Eh, bakit bigla-biglang merong uh, papasok na personal issue at uh, uh, droga, no?
Mm. Mm. Mm.
So, uh, sa madalit sabi, halatang halata eh, na uh, kumbaga, eh, uh, humahanap sila ng uh, issue na pwedeng mag-stick.
Mhm.
Ang problema, wala silang makita talagang, uh, kumbaga, eh, bibilhin ng tao.
Mhm. Mhm.
Mm-hmm. And uh, yun na nga po, sa tingin niyo po ba ay uh, may kinalaman ang uh, three-day rally na naging uh, two days na lang dito sa mga uh, salitang binitiwan na, ni Senator Imee uh, laban sa kanyang uh, kapatid?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hindi na natin kailangan tanungin kung sa tingin ko o sa opinion ko kasi nagsalita naman na ang I N C tungkol dito.
Mhm.
Ano, may mga pahayag na sila at uh, marami na ring mga usap-usapan sa social media.
Mhm.
At di umano, yung mga nag-organisa nung uh, three-day rally, eh, mukhang uh, nasita ng pamunuan ng I N C. So, sa madaling sabi, ito eh, hindi na lamang uh, obserbasyon, no? Ito ay uh, lumabas na mismo sa liderato ng I N C.
Mm-hmm.
Oo, and
And uh, sorry kung tinuloy nila na three days, ano sa tingin niyo ang uh, pwedeng mangyari? Kasi sabi ng iba, baka magkagulo, baka gamitin pa ito ng iba at uh, at lalong masira ito, itong kanilang uh, uh, ginagawang rally, um, uh, Professor.
Mhm. Mm.
Alam mo, sa totoo lang, anything really can happen. And so it's, uh, it's really, uh, well, to say the least, it's uh, disappointing and uh, in fact alarming because, again, uh, whether we deny it or whether uh, uh, we'd like to uh, avoid it, uh, whether we like it or not, we're already at the threshold of uh, what they call uh, hybrid uh, warfare.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mean, uh, you can very well see, no, how orchestrated uh, the whole thing is.
Mhm.
Now, whether or not I N C is involved or not, uh, marami ng investigasyon na lumalabas kasi halatang halata na may pondo dito eh.
Oo nga po.
So, kailangan malaman sino at uh, saan galing yung pagpupondo. At uh, nung una pa lang sinasabi ko na, no, na hindi naman uh, bago ito, ginagawa na ng bansang China sa iba't ibang bansa, na talagang ang unang-unang step nila sa playbook nila is to sow discord in society.
Mhm. Mhm.
So kasama niya yung disinformation and everything. Kasi kapag ka nag-away-away yung mga tao, mas magiging madali, no?
Mhm.
Kasi kung babagsak yung gobyerno, eh talagang gustong-gusto nilang <clears throat> mangyari yan. Ngayon, sabihin natin na hindi totoo yun, eh, bottom line is still is ginawa na yan sa ibang bansa. In fact, uh, nakita na rin yan sa Ukraine. Ibang bansa ang involved. Russia was the one that's involved with it. Ito, napatunayan na to ng maraming eksperto, no? So, sa madalit sabi, hindi ito bago. At para sa isang bayang katulad ng Pilipinas na talagang vulnerable sa ganito, eh kailangan masyadong ma- talagang uh, uh, ma- matinding pag-iingat ang kailangan natin.
Mhm. Mhm.
Kaya uh, talagang mabuti na din na hindi nagtuloy-tuloy ito at uh, kung mangyayari man na meron pa uling mga kasunod na mas uh, malalaki pang uh, pagtitipon, eh kailangan talagang very extra careful at maraming uh, paghahanda na gagawin.
Mm.
Kasi hindi natin maiiwasan na meron at merong interest na kasali dyan.
And Professor Ed, no, uh, actually maganda yung point mo about sa posible na foreign factors na makaka-epekto. Pero uh, isingit ko lang itong tanong to na, na very curious lang ako. Kasi uh, Professor Ed, kung matatandaan mo, nung uh, before pa mag-election ng twenty twenty-two, yan ay binabato talaga kay uh, President uh, Bongbong Marcos yung paggamit niya ng droga. Ito yung uh, naging uh, statement or binibitawan ng mga Pink Forces na kesyo gumagamit ng droga ating Pangulo.
Yeah, yeah.
Pero ngayon, nung sinabi na ni Senador Imee, ay parang hindi, umaasa siguro siya nakakagatin ng Pink Forces, pero hindi.
Mm.
Parang ipinagkibit <laughs> uh, balikat lang nila.
Exactly.
Tsaka may mga names, di ba?
Oo eh.
Nagla-, nag, ah, mga kaibigan, di ba?
Oo, tingin nyo kung ibang nagbigay ng statement, baka naging iba pa ang epekto or result?
And all. Mm.
Uh, hindi lang siguro doon sa nagbigay ng uh, statement, but uh, the, the whole context of it uh, really has to be uh, taken into consideration.
Mm-hmm.
Perhaps if uh, uh, you know, the one expected to take over is uh, really someone that has the full trust and confidence of many, not only the Pink Forces.
Mm-hmm.
In fact, if you're going to ask me, uh, ang nagpauso lang naman nung uh, color tagging na yan, pink, dilawan, uh, pulahan, eh, yung mga Duterte, yung mga yan eh, kasi inimbento nila yung punching bag nila eh.
Mm-hmm. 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 Oho.
<clears throat> So sa madaling sabi, kung napapansin ninyo sa social media, kapag ka merong nag-post ng isang uh, substantive na na argumento, ay, ako uh, halos araw-araw na experience ko yan, hindi naman nila masasagot yan. At pag hindi nila masasagot, either mumurahin ka nila o tatawagin ka nilang durugista, pinklawa, ganun eh. No? So, napakababaw ng kanilang uh, approach. Eh, actually, ina-advise ko na nga, baka pwedeng laliman ninyo para mas mara, baka, baka sakaling paniwalaan kayo ng mga tao. Ano? So, uh, going back, kung hindi siguro katulad ni Inday Sara yung nakikitang papalit, at nakita na natin, ano, uh, kumbaga, uh, meron na tayong ideya eh, kung anong klaseng magiging pangulo kung siya ang uh, papalit.
Mm-hmm.
Eh, ang lumalabas dito, whether pinklawan ka or ordinaryong Pilipino ka, eh magdadalawang isip ka. At, uh, at saka, alam mo, nakadalawang EDSA na tayo, nakadalawang beses na tayo ng pagtanggal ng Pangulo na extra constitutional, kahit pa sabihin mong constitutionally, ang successor eh ang pangalawang Pangulo, yung pag, pagpaparesign sa nakaupong Pangulo na lehitimo, eh extra constitutional yan.
Mm-hmm.
At nakita na natin na talagang uh, apektado tayo economically nung mga nakaraang EDSA. Gusto ba nating mangyari ulit yan? Ngayon, Uh, huling-huli, sabihin natin na kailangan talagang mangyari yon. Sigurado ba kayo na kapag ka pumalit si Sara, eh mababago lahat ng mga kailangan baguhin? Ulitin ko, nangyari na yan dalawang beses. Kung naging epektibo yung uh, naunang dalawang pagkakataon, eh siguro hindi na natin pinag-uusapan yan ngayon. Ibig sabihin na ayos na yung sistema natin at uh, wala nang ganitong problema.
Mm. Mm-hmm. And uh, bilang panghuli na lang po, kung kayo ay hihingan siguro ng, let's say, unsolicited advice uh, ng uh, <laughs> palasyo, dahil ang dami hong nangyayari. Mukhang uh, ito nga ang uh, posisyon ng ating Pangulo ay i-challenge hanggang uh, matapos ang kanyang termino. Ano? Uh, ano po ang uh, abiso niyo sa kanila?
Alam mo, ang pinaka-importante dito, makita talaga na magiging, uh, uh, ang tawag dito, uh, substantive, no? Things.
Nako. Nako, sayang, naputol na si uh, Professor Ed, no? Uh, and again, maganda naman yung mga binitiwan niyang points tungkol sa ating mga tanong, tungkol dito sa political situation dito sa ating bansa. Again, muk okay. Sige, mukhang hindi natin maibabalik sa si Senator Ed. Maraming salamat po, Professor, uh, Professor Edmund Tayao, sa oras na binigay niyo dito sa Arangkada Balita.